Walang sapat na basihan at ebidensya para magpatuloy pa ang investigasyon ng COMELEC laban kay Senator Cheese Escudero, kaugnay ng natanggap nitong campaign donation sa 2022 elections. Ayon sa resolusyon ng COMELEC, wala silang nakitang irregularidad sa Statement of Contributions and Expenditures o SOSE ng Senador at pagtanggap nito ng donasyon mula kay Lawrence Dubiano. Si Margot Guzales sa report na ang moto proprio investigation ng Comelec laban kay senator Chis Escudero. Ang findings ng Political Finance and Affairs Department ng Comelec wala ang sapat na ebidensya laban sa senador kaugnay ng kanyang sose noong 2022 elections. Matatandaan na ginawa ng Comelec ang sarili nitong investigasyon noong September 11 matapos malamang nakatanggap ito ng campaign donation mula sa isang Lawrence Lobiano na presidente ng Center Waste Construction and Development Incorporated. Isa sa mga kontraktor o korporasyon na pinangalanan ng Malacanang na nanakakobra ng flood control projects. Nagkaroon ng isyo kung nilabag ba ni Escudero ang Section 95C ng Omnibus Election Code na nagbabawal sa mga kandidato na tumanggap ng donasyon mula sa government contractors. Sa sworn statements ni Lobiano, inamin niyang nasa 30 million pesos ang campaign donation nito sa senador pero depensa ng donor, ang kanyang donasyon ay naibigay niya in his personal capacity at hindi bilang alter ego ng kumpanya. Depensa naman ni Escudero, wala siyang alam na may kontrato sa gobyerno si Rubiano noong tanggapin nito ang kontribusyon. Sa siyam na pahina na resolusyon, sinabi ng Political Finance and Affairs Department, walang ebidensyong makapagsasabi na ang donasyon ay galing sa kumpanya. Magkaiba raw ang legal entities ni Lobiano at ng Center waste na isang korporasyon. Hindi siya nag-overspend. Number two, walang political prohibited contribution na nangyari base kasi personal na donation ni Mr. Lubiano yung tinanggap ni Senator Escudero. Samantala, welcome naman sa Senador ang naging desisyon ng COMELEC. Sa isang pahayag sinabi ni Escudero na simula nang siya itumakbo noong 1998, ang pagsunod sa batas halalan ang lagi na niyang sinusunod dahil ito ang niyang pundasyon ng tiwala ng publiko. Dagdag pa nito, pinagtitibay ng pasyon ng Comelec ang matagalan niyang pinaniniwalaan at isinasagawa na mahalaga ang pagiging bukas, matapat at pagsunod sa mga alintintunin at na nagwawagi ang katotohanan kapag patas ang proseso. Sa huli, sinabi ng Comelec na pinatatatag ng desisyon ng Comelec ang kanyang pananalig sa mga institusyon ng gobyerno at ang kanyang pangako na patuloy na maglingkod ng may integridad at pananagutan. Para sa Diyos at Pilipinas ko, Mahal Mark Gonzales, na Seminary